Tabi-tabi po. Ayun po. Dito po ako sa puno ng alingatong. Ngayon ipapakita ko po yung gamot po sa diabetic. Yung ugat lang po ang kinukuha. Ito po itsura niya. Yan po. Yan mga dahon niya. Yung dahon po niyan, baga dumikit ka dyan, makati po yan. Makati ho sa balat. Ayan, ang dami oh. Ayan oh. Yan po yung alingatong. Yan oh. Yan. Ito po yung ugat. Yung ugat po yung kukunin. Yan. Dito po kami kumuha nung nakaraan.
Narcotic.
Ugat lang po yung kinukuha dyan. Ito to, marami oh.
Saan?
Dito.
Hindi yan ugat.
Ito to. Oh.
Saan?
Yan oh.
Saan?
Ito oh.
Hindi yan ang ugat niya. Ito ang ugat niya.
Saan? Ano? Pag nasa bukid po,
Oh, ikaw na mag-ano ito.
ang dami mong makuha mga gamot na mga herbal. Kaya nga ang pagkuha po nito, masilan kasi ang dahon makati. Kailangan magpatabi-tabi po. Yan siya, hilahin mo lang yan.
Paano ko hilahin?
Ito, ugat to, di ba?
Paano ko hilahin?
Yan yung lupa na lupa ni Missus Ayan oh. Ayan. Yan yung ugat niya. Yan ang kinukuha niyan. Yung ugat na yan. Alam niyo po, yung mga nagbibenta sa Maynila, dito po galing sa Quezon yan.
Hmm, ito na.
Ang mahal na isang kilo niyan.
Ito na.
Ha? Dito banda.
Ikaw na mag...
Dito, akin na. Dito, dito. Yan po, may mga ugat siya. Ah. Yan po yung puno. Ah, dito, dito. Akin na.
Oh.
Tabi po, tabi.
Yan. Tabi-tabi po. Ito.
Ito ah.
Ugat to. Ito to.
Ito pa. Ah. Ito.
Tabi-tabi po. Ah. Saan? Hmm. Eh, sungkitin mo nga. Hmm.
Mm.
Okay. Ayan po. Ay. Ah. Ito to. Ugat na yan eh.
Ito.
Hmm. Waki. Po, hilahin lang. Hmm. Ang hirap kunin.
Putulin mo yung malaki.
Yan po.
Yan yung ugat.
Yan ah. Alingatong.
Alingatong. Laki yan pa.
Ha?
Malaki yan. Hanapin mo yung ibang.
Dito, dito. Tabi. Tabi lang po. Ito. May ugat na ito.
Ay, hindi yan ugat.
Ugat to. Ito.
Yan, yan.
Ito na.
Hindi yan.
Ayan oh.
Hindi.
Ah, baging.
Baging. Ito. Ito.
Ito to.
Ito muna. Yan. Huwag na dyan. Dyan sa may ano lang.
Ugat na rin yan kasi gumapang na sa lupa yan.
Yan pa, ugat pa yan. Yan. Hugasan na lang, wag nang.
Ito.
Yan, ugat din yan.
Sabi. Yes.
Putulin mo na lang. Yan.
Ay, hirap kunin. Pagbalik, wala na pala tayong makuha rito. No?
Meron pa yan.
Ha?
Meron pa yan. Tabas ng tabas pa.
Ha?
Ng tabas ng tabas.
Patabi na.
Tabi.
Tabi po.
Ganyan ang pag nagpatabas tayo dito, no?
Ha?
Pag nagpatabas dito, simula sa baba. Tapos yung mga lipa na yan, sunugin. Para malinis. Noon talaga dito, wala man lang ditong ka, ano, gubat-gubat. Ngayon, gubat na, oh.
Hugasan na, putol-putulin, hugasan na lang.
Tayo mo na.
Ha?
Video mo.
Binidyo ko nga.
Hmm?
Naka-video.
Natay mo na?
Hindi pa. Patayin ko na.
Hmm.